Guys, magandang umaga po. Andito po tayo sa area kung saan po kami nagkakilala po ni Suwad, no. Puntahan ko yung area dito, guys, kasi po pinuntahan ni 87 doon sa kabila kung saan namin inabutan po ng mga pagkain. Wala po doon. Kaya pinuntahan ko. Susubukan natin dito sa area na to kung dito ba si Suwad para po mapuntahan po natin yung area po nila kung saan talaga po sila nakatira, guys. Samahan niyo na po ako. Ako lang nag-isa po dito. Mega love shout out po, Anabil Vargas. Titingnan natin yung mga patibong nila dito kung andito pa ba. Parang wala na. Wala na. Patibong dito. Guys, sana po, no, andito si Suwad para po makausap natin tungkol sa pagpunta natin, kung pagpunta natin doon sa kanilang area, sa kanilang tinitirhan po ngayon. Kung pwede na ba tayo makapunta doon sa kanila. Wala na mga patibong nila dito, guys. Ah, dito pa rin. Dito pa rin yung hanap buhay nila ng mga pagkain na. Suwad. Ah, Suwad. Suwad. Tingnan natin sa mga kahuyan, baka doon sa taas. Parang wala yata yun dito ah. Guys, tingnan natin doon sa may ano, doon sa dulo. Tayo magkumpiyansa dito kasi maraming ahas dito.
Okay. Okay. Sakit talaga, guys. Sakit. Ay. Sakit. Hirap dito. Wala. Suwad! Manikad ba, Suwad? Wala si Suwad, ah. Kapag tinatawag yun ay gaganti agad yan. Dito sila talaga, ano, nangunguha ng mga ibon, guys. Kaya lang parang wala. Doon, nung kita kami doon siya umakyat na puno. Suwad! Oh, Suwad! Wala dito, guys. Saan kaya yon? Paano tayo makapunta doon sa bahay nila? Sa tinitirahan ni Suwad. Kasi po wala po siya dito. Wala yung inakyatan niya dito, wala. Saan kaya yun?
Wala pa rin. Ito yung tirahan ng ano, ahas. Suwad. Wala, guys, wala Suwad. Uwi na lang tayo. Wala talaga. Wala. Guys, i-update ko lang sa susunod po na pagpunta natin. Sana po magkita kami ni Suwad para po ay makapunta tayo doon sa kanilang area. Sa tinitirahan po nila kasi po mahirap po talaga pag maghanap tayo doon. Baka mapano pa tayo doon sa mga kasamahan po niya, mga katutubo. Kasi po, sabi po niya, dapat po talaga ay makapagpaalam tayo doon sa kanilang dato. Yung kanilang chieftain sa tribal para wala pong delikado. Wala talaga. Ewan ko lang mga katutubo, ayaw nila matakot dito sa area na ganito kahit gabi. Kasi nasasanay na po sila eh. Yung mga ahas, hindi na natalab yung mga ano nila, yung venom kapag nakagat yung mga katutubo kasi po kumakain din sila ng ahas. Wala talaga, guys. Uwi na ako, guys, no?
Dito lang yung pinakamaganda na daanan. Huh, kapoy. Wala siya dito. Guys, uuwi na lang si 88 na. Wala po si Suwad po din eh. Kasi po hindi tayo makapunta sa kanila kung hindi siya nagpapakita sa atin dito kasi po magpapaalam po sila doon sa kanilang chieftain, no, ng tribal. Mahirap po talaga pumasok doon sa area nila. Baka anong mangyari sa atin, baka pagsisibatin tayo doon. Kaya nga pinuntahan ko dito na area para po makita natin, no, at makausap si Suwad kung pwede na ba tayong pumunta doon. Kasi 77 po, iwan ko lang kung kasi po pinuntahan niya kahapon yata doon sa ano, iwan ko kung binidyo ba niya. Sana po, no, makita natin si Suwad dito. Guys, hanggang dito na lang muna ang pagbibideo natin guys, ha. Sa susunod ko na lang i-update sa inyo yung ano, tungkol sa pupunta natin sa kay Suwad, no, para matulungan po natin sila ng pagkain at saka mga gamot. Mabigyan po natin, no, may abutan po natin ng mga pagkain at saka mga gamot po. Hanggang dito lang muna guys. Magandang umaga po. Alas 9 na po ng umaga po ngayon.